Magandang buhay! Ako nga pala si Iya Marie Baracas. Maaari niyo akong tawaging Ate Iya. Narito ako upang talakayin ang kaligiran ng El Filibusterismo. Ating alamin ang buod nito. Ang El Filibusterismo ay kwento ni Simon, ang nakabalat kayong si Crisostomo Ibarra na nagbalik sa Pilipinas upang maghiganti sa mga nagkanulo sa kanya at magpalaganap ng rebolusyon. Sa kanyang pagbabalik, ginamit ni Simon ang kanyang yaman at impluwensya upang mag-udyok ng paghihimagsik laban sa mga Kastila at sa mga kurap na opisyal ng gobyerno. Nais niyang magtagumpay ang kanyang plano sa pamamagitan ng paghahasik ng kaguluhan at pagkuha ng tiwala ng mga mamakapangyarihang tao. Kinasangkapan ni Simon ang iba't ibang tauhan upang isulong ang kanyang plano, ngunit sa huli, nagdulot ito ng mas maraming trahedya at pagkatalo. Ang kanyang plano ay nauwi sa malaking kabiguan dahil sa mga taong hindi sumang-ayon sa kanyang mga pamamaraan. Ang kanyang pagmamahal kay Maria Clara, na sa ngayo'y namatay na, ay naging inspirasyon niya upang ipagpatuloy ang kanyang misyon ng paghihiganti. Ang sakit at pagdurusa na naramdaman niya ay naging lakas upang ipagpatuloy ang kanyang misyon kahit na ito'y nauwi sa trahedya. Halina't kilalanin natin ang ilang mga tauhan sa kwento na nagbibigay kulay at buhay sa El Filibusterismo. Una ay si Simon o kilala natin sa pangalang Crisostomo Ibarra. Siya ang pangunahing tauhan na nagbalik upang maghiganti sa mga nagkanulo sa kanya at magpalaganap ng rebolusyon. Siya ay nagpapanggap bilang isang mayamang alahero upang makuha ang tiwala ng mga makapangyarihang tao. Pangalawa ay si Basilio, isa sa mga anak ni Sisa na ngayo'y nag-aaral ng medisina at naging kasangkapan ni Simon. Siya'y nagpakita ng tapang at determinasyon sa kabila ng kanyang mga karanasan. Ang susunod ay si Isagani, isang idealistikong kabataan at kasintahan ni Paulita Gomez. Siya'y nagpakita ng pagmamahal sa bayan at determinasyon na makamit ang kalayaan. Susunod ay si Kabesang Tales, isang magsasaka na nag-aklas laban sa mga mapang-aping praile at gobyerno.
Siya'y simbolo ng mga inapi at mahihirap na Pilipino. Sumunod ay si Padre Florentino, isang pari na siyang tagapayo ni Isagani. Siya'y sumasalamin sa mga makabayang pari na may malasakit sa bayan. Si Paulita Gomez, kasintahan ni Isagani na kalaunay napilitang magpakasal kay Juanito Pelaez para sa kanyang sariling kapakanan. Si Don Custodio, isang opisyal ng gobyerno na nagpapakita ng korupsyon at kapangyarihan sa pamahalaan. Siya'y sumasalamin sa mga opisyales na walang pakialam sa kapakanan ng mga tao. Si Padre Salvi, isang mapanlinlang na pari na may malaking impluwensya sa lipunan. Siya'y naging malaking sagabal sa mga plano ni Simon. Placido Penitente, isang estudyante na nagpamalas ng galit at pagnanais na makamit ang katarungan sa sistema ng edukasyon. Narito ang ilang eksena sa El Filibusterismo.
Napakadali. Humukay ng kanal sa Maynila.
Sa panukalang ito'y malaking pera ang magugugol, Ginoong Simon.
13 taon na po ngayon ng ating ilibing ang aking ina sa pookling ito.
Anong tingin mo kay Juanito Pelaez?
Si Juanito? Ang paghihimagsik?
Natuklasan at parang marami ang nasangkot.
Bakit? Pati ba ikaw, Basilio?
Naparito ako upang kausapin ka.
Marangal na asal, noong mga araw na payapa ay lumalayo ka sa amin.
Mabuti na lamang at kayo ang naparito. Kayo'y aming binarakip.
At pati ba ako?
Huwag kang mag-alala, kaibigan. Sumakay ka sa karwahe at isasalaysay ko sa iyo ang nangyari sa hapon.
Aasahan mo ako, kaibigan. Sa araw ng iyong pagtatapos ay aanyayahan natin ang mga ginoo.
Kung ayaw mo, pabayaan mong barilin si Basilio sa daan at sabihin nagtangkang tumakas. Kapag patay na, ay saka ka magsisi.
Pikit matang pumasok si Huli sa pintuan kasunod ang matanda. Pagsapit ng gabi, pinag-usapan ang nangyari ng hapong iyon. Isang dalaga ang tumalon mula sa bintana ng kumbento na bumagsak sa batuhan at namatay, kasunod ay parang baliw na sumisigaw at tumitili sa lansangan.
Isagani! Isagani! Pakinggan mo ako! Huwag tayong mag-aksaya ng panahon. Ang bahay na iyan ay puno ng pulbura. Sasabog na! Mamamatay ang lahat. Natatanaw mo ba ang ilaw na puting iyon na maliwanag na parang ilaw dagitab na nagbubuhat sa asotea? Iyan ang ilaw ng kamatayan.
Naman. Padre Salvi, nakikilala ba ninyo ang pirma ng inyong kaibigan? Anong nangyayari sa inyo? Iyan ang kanyang pirma. Iyan ang tunay na sulat ni Ibarra.
Sa palagay ko, ang Manete Silvares na yan ay hindi na nga.
Hoy, mautang! Maaari bang palakarin mo sila ng payapa?
Ano ba ang meron sa'yo, Carolino?
Sa akin wala. Ngunit ako'y naaawa sa kanila. Sila'y mga tao rin katulad natin.
Ah! Bago ka pa nga! Ano nga ba ang ginagawa niyo sa mga bihag ng digmaan?
Aba, kung may mabuti kaming magagawa, ay ginagawa.
Ating alamin ang historical na konteksto at tema nito. Ang El Filibusterismo ay isang nobelang nagpapakita ng mga tema ng paghihiganti, pang-aapi, rebolusyon noong panahon ng mga Kastila. Sa paghiganti, ang determinasyon ni Simon na maghiganti sa mga nagkanulo sa kanya at sa kanyang pamilya. Ipinakita dito ang matinding galit at sakit na naramdaman niya. Sa pang-aapi, ang pag-aabuso ng mga prayle at opisyales ng gobyerno sa mga Pilipino. Ipinakita dito ang mga kalupitan at katiwalian na nagdulot ng paghihirap sa mga tao at rebolusyon. Ang plano ni Simon na mag-udyok ng rebolusyon upang makamit ang kalayaan ng bayan. Ipinakita dito ang kanyang layunin na magtagumpay ang kanyang misyon kahit na ito'y nauwi sa kabiguan. At sa huli, narito ang pagsusuri at interpretasyon sa kwentong El Filibusterismo. Ayon sa pagsusuri at interpretasyon, ang kwentong ito ay nagpapakita ng mga aral na mahalaga sa buhay, ang kahalagahan ng tapang, katapatan at tunay na pagmamahal. Ang pakikipagkaibigan at pagtutulungan nina Ibarra at Elias ay nagpapakita ng pagkakaisa sa kabila ng kanilang relihiyon at lahi. Ang pagmamahal nina Ibarra at Maria Clara ay nagsilbing inspirasyon sa mga mambabasa na manalig sa pag-ibig at kabutihan.